Bakit po kayo nag-file ng uh, petition for uh, writ of habeas corpus kahapon para kay uh, Curlee Discaya?
Kasi ganito, Sir Deo, no? Kung uh, babalikan natin yung nakaraan noong September eighteen, twenty twenty-five, uh, na-cite siya in contempt of the Blue Ribbon Committee dahil doon sa further explanation niya kung bakit uh, wala si uh, Missus Uh, Discaya.
Mm-hmm.
Pero prior to that, uh, meron nang uh, kaming pinareceive na excuse letter ni Ma'am Sarah Discaya.
Mm-hmm.
Okay? Uh, medyo late nga lang na nabasa ng ating butihing uh, Blue, Blue Ribbon chairperson before, si ating kagalang-galang na uh, Senator uh, Panfilo Lacson.
Mm-hmm.
Okay. Diba, pinasa po niya yun nung nagtanong na yung mga ibang mga kagalang-galang na senador. So, hindi ho, uh, may konting hindi pagtutugma sa further explanation niya doon sa excuse letter ni Ma'am Sara. And because of that, sinabi po sa kanya sina, ng Blue Ribbon members na siya po'y nagsisinungaling.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero sa katotohanan po, eh, talaga namang may health reasons si uh, Ma'am Sarah Discaya at that time, uh, nung uh, day before the hearing.
Mm-hmm.
Uh, so, yun po yung naging dahilan. Uh, nasabihan po siya nagsisinungaling doon po sa further explanation niya kung bakit wala po yung si Ma'am Sarah Discaya.
Mm-hmm.
Sa tingin namin, eh, uh, may grave abuse of uh, discretion.
Mm-hmm. Pero sa dami ng uh, nagagalit ngayon sa iyong kliyente, Attorney Samaniego, si, uh, si Madam uh, Sara at uh, Curlee Samaniego, di ba mas safe na nandiyan sa, sa Senado kaysa sa nasa labas?
Uh, alam mo, Sir Deo, uh, madaling sabihin yon na safe siya sa Senado, pero napakahirap po yung pag nasa loob siya.
Mm.
Sa, siyempre, mag-isa niya sa, sa, sa isang kwarto.
Mm. Mm.
Uh, mahirap po doon, uh, Sir Deo.
Talaga.
Mahirap.